Uh, mapagpalang gabi po sa lahat mga kamaster, mga antingero, antingera. Ngayon, nagbubukod naman tayo ng dalawang set. Uh, uh, ka-spiritual. Salamat. Uh, medyo hindi tayo naka-live kahapon, uh, kagabi. Kasi kakarating lang natin galing sa galing sa Osmeña, no? Nagpasyal kami ni Missus doon, napakagandang tanawin. Ngayon mga kaibigan, ah, nakakasa tayo ng yung hani ng putsukan, ayan oh, yung dilaw para sa pangkabuhayan. At saka yung sa gilid na ginayat natin, kidlat electrum magnetic. At saka hindi lang yan mga kapatid, binauna natin ng, tingnan nyo, Santo Cristo sa gitna. Ito ay napakagandang pang protection mga kapatid. Ang kidlat electrum ay napakalakas kumakapit sa magnetic, oh. Napakalakas niyan mga kapatid, oh. Hmm. Ang kidlat electrum, yan mga kaibigan. At saka yung hani ng putsukan, ginawa natin cross sa gitna. Pag iniilawan mga kapatid, nag-iilaw yan mga kaibigan, oh. Kung makikita niyo, hmm? Naiilaw. At saka yung cross mga kapatid, oh. Napakaganda mga kapatid, pang kwintas to, pang personal. Para sa pangkalahatang depensa at protection, pampahalina sa kabuhayan at saka sumpa. Hmm. Ano, kaganda. Kaya meron naman tayong may pamahagi dito sa mga kaibigan natin, no? Yan ba mga kapatid? Yung mga nag-order ng Trispika, yung may hani ng putsukan at saka may, yan mga kapatid, oh, Santo Cristo. Kwintas yan mga kapatid, oh. Pakatindi mga kapatid, meteorites pa yung dinikit natin dyan. Hmm. Ito naman yung bracelet ng sumbalik. Lahat ng uri ng sumbalik nilagay natin dito. At saka may tawas tapol, yung batulutang, yung mga mutya ng bigas at saka prutas, at saka black araw, santo arang itim. Ginawa natin dito mga kapatid sa bracelet na pangkalahatang sumbalik. Yan mga kaibigan, no? At saka meron pang kabibing kristal. Napaka-kristal yan mga kaibigan, no? Nasa bato pa, may nakadikit pang mga bato, hindi natin tinanggal. Sama dito at saka bagungon at saka ganoon din dito mga kapatid, no? Mga kabibing kristal. Swerte sa mga kaibigan natin dito mga kapatid na meron tayong nabukod na dalawang set. Hmm, pangil ng buhaya. Ito yung maganda, mainam. Dalawang piraso ito mga kapatid, eh, no? Pangil ng buhaya. At saka bracelet. At saka kabibi na napakalaki, buo. Buo yan mga kapatid. Napakalaki, higanting kabibi na nasa bato pa. At saka grapa sumbalik, grapa ora di dosi di kumbate pangkalahatan, depensa at, at saka pangproteksyon sa panggamutan. Yan yung langis natin mga kapatid.
At saka bao na may ukit. At saka ito litob o bakalan na napakaganda sa pangkabal, kunat at saka depensa at proteksyon, sumpa, litob o bakalan, tikom bibig. May putik pa yan mga kapatid, hindi pa natin tinanggal, kayo nang maglinis. Dalawang piraso. Hmm. Magkapareha. At saka yan may bao tayo na may ukit na punong-puno ng mga mutya. Yan mga kaibigan, no? Dalawang set dito may bracelet.